Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Shout out sa Bizarra Family. Nagpapa-shout out sa akin ha. Panood yung ano ko. Video ko. Shout out sa Bizarra Family.
Pagbigay naman yan eh.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Tulins yan. Walang nakakaabala dito, di ba?
Wala.
Makakaabala yung parating dito, no? Tulins yan, di ba? Ngayon, nakababa ng pasahero, abanti na. Ha? Yung ginagawa mo, papakita ko sa'yo, ha? Yan, nakaprimera ka na, no?
Opo.
Nakatingin ka sa mirror, ang ginagawa mo ganito. Yan, ganyan kabagal ang ginagawa mo, ha? Ganyan. Gusto mo na kagad makapasok dito.
Ah, dapat diretso kagad, sir.
Nang samantala, nakaprimera ka pa lang. Dapat dito kasi wala namang abala. Di ba?
Ah,
Tuwid ko. Ako talaga, tinuturo ko ng ayos sa driver, lalo pag galing trucking, no?
diretso muna pala. Opo, opo.
Sige, yan. Di nakatuwid na tayo, nakababa na. Abante. Ganito lang yan. O, primera.
Diretso lang, diretso lang pag maluwag, sir.
O, primera yan. Nakatingin ka sa mirror. Pero diretso lang. Bakit a-apply ka kagad doon? Di ba?
Ah, okay, sir. Sir.
O, ayan lang. Diretso lang muna, o. Eh, ano naman eh. Open naman, di ba?
Ah, okay, sir.
O, pag open na, saka mo banatan. Ganon. Ganon. O, di ba? Yan.
<laughs> Ay, intindihan, sir.
Ano, intindihan? O, ako ganun lang.
Okay na. Ah, sige, sir.
Mabiro, pero totoo. Ah, wala, hindi na kinakabahan ng mga driver.
Totoo, para sa amin naman yun, sir. Ah,
Para uli. O, ganun lang kasimple. O, brake. O, signal light. O, neutral. O, pinto, bukas. O, di ba? Ganun lang kasimple.
opo.
O, walang function na nangyari.
Ah,
Kahit bata naglakad, hindi matutumba. Nag-function ba tayo? Yun ang dapat natin pag-aralan bilang driver ng bus. Di ba?
okay, sir.
Naintindihan?
Intindihan, sir.
Sige, salamat naman. Ha?
Okay. Sige, sir.
Okay, next!
Salamat, sir, sa ano, sir.
Hello! Good day po sa inyong lahat with LLI Bus 1820 Lucena, Alabang via ACTEX. Sumabay sa agos ng mundo! Sumabay sa agos ng mundo! And kasama sa ating participation with the LLI Bus 1825, good day sa inyong lahat. Kuya Giovanni Pasiulekin. JAC Liner Bus 8816, Dalahican, LRT Buendia via ACTEX, mga kaibigan. Dalahican, LRT Buendia via ACTEX.
Marlon Rocha and the rest of the LLI Bus 1878. Lucena Alabang via ACTEX, sumasabay na sa agos ng mundo, sumasabay na sa technology, lalong-lalo na pagdating sa cellphone, USB Type-C! JAC Liner Bus body number 88. Bro, galing kayo Avenida or Ayala?
Avenida po.
Yes, thank you very much. Para malaman ng publiko, malaman ng public, Avenida to Lucena via ACTEX, mga kaibigan. Yan, confirm na confirm. Lucena Avenida via ACTEX, mga kaibigan. Confirm na confirm. Strongly confirm. Hey yo, what's up? JAC Liner Bus 8825, Dalahican LRT Buendia. To the maximum highest level, Kuya Burns Mirandilla. 1814 LLI Bus. Yo, what's up? Jaymar Banayo is back again. At this time, 1814 LLI Bus. Alam na this. 731 Jamliner Bus. Randall Martinez. Jamliner Bus, Dalahican, Cubao, Kamias. At hindi lang yon, may pa-extra-extra pa. Araneta City, Passport. Jamliner Bus 731, Dalahican, Cubao, Kamias. Hello everyone! LLI Bus 7868 mula Dalahican hanggang Cubao, Kamias. Walang iwanan sa LLI Bus. Alam na this. Radyo na, TV pa, kortesiya na, disiplina pa, walang iwanan sa LLI Bus. Alam na this. Yo! Songs goes out to Nolly Boy Dulot, the OG of LLI Bus. Jamliner Bus 1622, Lucena PITX, mga kaibigan. With the ultimate lolo. Yan si Kuya Albert Hernandez. Lolo na pala. Yan. Okay mga kaibigan, 1622 Jamliner mga kaibigan.
RHAND RHELLE! LLI Bus 7907 Dalahican LRT Buendia mga kaibigan. At this time, good morning. At meron po silang mga pasaherong foreign nationals. Keep enjoy! Luigi Juarez together with Benji Saricon for the LLI Bus 7907 Dalahican LRT Buendia. Hello mga kaibigan, LLI Bus 1812 Lucena, Alabang. Mga kaibigan, itatampok po natin sa bawat episode ng JAC Liner Daily, your daily ganap. Perfect sa Baysanan Feels, Jamliner Bus. Biyaheng Batangas po mga kaibigan, all the way from Batangas to Cubao, Kamias and LRT Buendia and PITX, try ninyo ang Jamliner. Especially bus number 727, make me a Baysanan Feels. O Baysanan. JAC Liner Bus 128, Gilbert Espeña together with Mario Yubion, Avenida Avengers. Mga kaibigan, Avenida Avengers. Lucena Avenida po mga kaibigan, Mario Yubion together with Gilbert Espeña. LLI Bus 1856, Lucena, Cubao, Kamias mga kaibigan. Enjoy your mornings! Jamliner Bus 737, Dalahican, Cubao, Kamias. Alright. LLI Bus 7867, Kuya Albert Fidelino and Gerlan Bukaw. Dalahican, Cubao, Kamias. LLI Bus 7867. Radyo na, TV pa, kortesiya na, disiplina pa, walang iwanan sa LLI Bus. Alam na this. Yahoo! JAC Liner Bus 88 Try 1, Lucena, Alabang po mga kaibigan. Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks. Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks. LLI Bus 1817 with Tito Agripa Jr. and Sander De Leon. Ang biyahe, Lucena, Alabang via ACTEX mga kapuso. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sakay na sa LLI Bus 1817. God bless! Ito na po yung driving skills po. 1895. Fresh from LRT Buendia. Alam naman natin yung biyaheng LRT is very tricky pero but very exciting, mga kaibigan.
Saan galing yan?
Sa Balibago, Santa Rosa, Laguna for job fair coverage. Kailangan sulitin ko yan sa pag-upload. Yan po dadaanan ni 1895 ay sa dadaanan ni, diretso yata yung isa. Alam na. Ayan na.
Meron, diretso.
This is LLI Bus 1895. Dalahican, LRT Buendia to the highest level, mga kapuso. Mga kapuso, sakay na LLI Bus 1895. Mga kaibigan, sama-sama tayo with LLI Bus 1895. World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.